Nurse, nurse, bakit wala yung pangalan ko sa eye consultation?
Mga ma'am, baka mali po yung na-schedule ninyo.
Ha? Magkaiba yun?
Yes po, ang eye consultation po ay para sa may mga kapansanan sa mata tulad ng katarata, glaucoma at iba pa.
Eh di ba magpapacheck up muna bago magpagawa ng salamin?
Yes po, ang tawag po doon ay eye test or refraction exam para masukat ang grado ng iyong mata at magawan kayo ng nararapat na salamin.
Hala, paano yan? Punuan na.
Alam niyo po ba na tayo na ang public hospital na license para mag-operate ng eye center dito sa Camarines Norte? At sa 600,000 plus po na populasyon ng probinsya, marami pa ang nangangailangan nito.
Pasensya na po. Paano po ba kami makakapagpa-schedule?
Ano po bang service ang i-avail ninyo?
Gusto ko pong magpagawa ng salamin. Malabo na po yung mata ko kasing labo ng pagmamahal niya.
Gusto ko pong magpa-check up kasi yung kanang mata ko po sumasakit kasing sakit nung iniwan niya ako.
Ah, dahil alam niyo na po ang service na gusto ninyong i-avail, i-scan niyo na po yung code na inyong napili. Sana all pinili.
Ah, ganun pala. Di ka kasi nagbabasa.
Eh bakit hanggang 2030 sarado na ang mga slots?
Nag-update po ang ating system every month, depende po sa availability ng ating doktor. And kaya po unavailable yung mga next month dahil wala pa pong schedule.
Salamat po, nurse. Magbabasa po muna ako bago ako magko-comment next time.
You're welcome po, CNPH happy to help.